Tama lang ang mga bato na gagmay te, ayaw lang siya lihuga. Nya i-open lang ang kana sa buhok gud niya.
Karon gyud, just time. Puli, nakatawag na, sir. nine one one. nine one one.
Sugo.
Lingkod na mo, lingkod. Di na magkuhan, di na mag... Wala man tayo kuhan, di man tayo matumbahan dire, kalagyo mo na poste. Dili lang poste. Layo man tayo, wala man tayo magdihol sa poste, layo man tayo. Relax lang mo diya.
Sige pa. Sige pa, oh, tanawang mga kuryente.
Ah, grabing linog, uy. Sugas linog. Lah. Grabe. Sakyanan, oh. Uyog-uyog. Lah. Patay ang building. Palayo ta guys, kay ang building guys. Nangliki. Lah, grabe ang building guys, oh. Ang mga trabante, oh. Law gaaway kusugas linog. Luoy kay trabante guys. Luoy kay trabante sa building. Ang building murag nagmatumbal lah. Daganas tao, oh. Sugas linog oy. Lah. Sugas linog. Grabe. Oh. Ang building oh. Eh, grabing linog guys. Ang mga tao ng likod. Grabe ang mga tao. Grabing linog. Ang building guys oh.
Lord God, Lord, ako mga anak, Lord, Lord, Jesus, Jesus name, Lord God, Lord. Lord ka, Lord, Jesus, Jesus name.
Ang mga bata dito ba?
Lord God, Jesus name, Lord.
Eh, Ginoo ko ang mga bata ma.
Lord Jesus. Jesus name, Lord God. Lord ka, Lord.
My God! My God! My God! My God! My God! My God!
Jesus! Kusog ka, oy! Si Errol in school.
Lord, ayaw, Lord.
Tama na, Lord.
Please help us, Lord. Lord. Lord God.